Hindi mo kakayanin yan, labuyo. Bakal yung iyong <laughs> kalaban. Oh, oh, ito mo yan, oh. Oh. Sige. Banat. Yan isa kong alaga, si Labuyo. Oh. Labuyo yan. Mabait na yan, oh. Hmm. Nilalabanan na ng tricycle, oh. Wala. Pag kinaya mo yan, iwan ko na lang sa iyo. Ayan. Oh. Siya, di ka pa nagpunta sa loob. Oh. Oh. Tara. Oh. Ang nilalabanan ni tricycle ang magkalaban. Oh. Pusta na kayo. Oh. Yan, oh, oh. Hmm. Galit na galit. Ang aking labuyo. Oh. Galit na galit. Oh. Hmm. Oh. Yan, gay, tira. Malupit yan. Oh, pag tinalo mo yan, ako. Oh. Sige, <laughs> banat. Tanga. Oh. <laughs> Sige, tira. Banatan mo. Yan, oh. Gago. Oh. Kita ninyo yan, ha. Hmm. Tawa ko ng tawa sa aking labuyong alaga, oh. Oh, sabi niya yan, ha. Oh. Banat! Sige, tira. Oh. Pag tinalo mo yan. Pag tinalo mo si Balawis, ay ewan ko. Oh. Sige. <laughs> Tanga.